So ito po yung ating mga permit guys, yung ating sa BFP, yung ating BIR, yung ating DTI, yung ating Mayor's permit, at saka yung official receipt, at saka yung ating Certificate of Occupancy. Ito. Kailangan mo rin yung ating sanitary permit guys. So ito sanitary permit. So ayan po yung mga permit-permit na dapat mong ayusin pagka magre-renew ka guys. At saka pag mag-close ka ay kailangan mo yan ipapaalam sa kanila. What's up, what's up guys? So nandito na naman tayo sa ating tindahan. Panibagong tips, panibagong update na naman po tayo dito sa ating YouTube channel guys. <laughs> So sana ay maging tuloy-tuloy yung ating pagbablog. Alam nyo ba, mayroon tayong subscribers at saka viewers dyan na nagtatanong. Ang sabi sa akin, ang sabi dun sa comment ay kung nag-stop na bang nagsari-sari store, kailangan pa bang magbayad o mag-renew ng ating mga business permit kahit nag-close na ang tindahan niya. So, ayun po yung kanyang tanong dito sa ating mga vlog. Nag-comment po sa atin. So, <laughs> ito po yung ating pag-uusapan para hindi po tayo magkanda-kanda penalty sa BIR o kaya tawag dito, mabibigyan po tayo ng kaso. So, mag-ingat po tayo guys at ito po ang sasabihin po natin. Ibibigay po natin ng tips kasi ang nag-comment po guys ay isang OFW kasi gusto na niyang bumalik sa ibang bansa at isarado na daw yung kanyang tindahan at yung kanilang business permit ay hindi na ba magre-renew taon-taon. So, eto, <laughs> balikan po natin kasi napakahalaga po ang permit. Napakahirap pong kumuha at saka hindi po basta-basta mag-close o isasara yung ating business permit kasi napakaraming proseso niyan. Magbabayad ka pa. Dapat nakumpleto mo yung mga tawag nito, yung mga book of account mo, yung mga nakaraang taon, kailangan ma-fill up mo lahat yon at makumpleto mo lahat yung mga kulang mong i-final. So, tanong niya kung pwede bang wag nang i-renew yung kanyang business permit pag nakasarado na lang yung kanyang tindahan. Ito po yung sasabihin ko guys, kahit sarado yung business permit ay yung ano nyo, yung tindahan nyo, ay kailangan nyo pa rin i-renew ng i-renew ito hanggat hindi kayo nag-file ng closure doon sa BIR kasi tuloy-tuloy pa rin na tumatakbo yung inyong responsibilidad sa BIR. Kailangan nyo pa rin bayaran yung tax nyo, kailangan nyo pa rin mag-renewal, kailangan nyo pa rin mag-file ng iyong mga first quarter, second quarter, third quarter, kailangan nyo pa rin yan guys. Hanggat hindi kayo pumupunta sa BIR na i-close yung tawag nito, yung business permit nyo, i-close yung DTI nyo. So, ayun po guys, yung may papayo ko sa inyo, kapag hindi nyo po yung i-close yun, ay magkakaroon po kayo ng open case. Tapos pagdating ng panahon, ay gusto nyo ulit ang mag-business, makikita po yung mga record nyo doon, makikita po yung mga pangalan nyo doon kasi mahirapan po kayong kumuha ng business permit ulit at saka mayroon po kayong penalty. So yung mag-ingat po tayo doon sa mga maliliit na tindahan na hindi pa ready sa pagkuha ng BIR business permit, DTR, at ang hawak lang ay barangay permit guys. So pag-isipan nyo kung kayang-kaya nyo itong kuhanan ng business permit kasi napakahirap pong dumaan sa pag i-terminate mo na yung business permit mo ay marami ka pong dadaan ng tawag nito, mga dokumento, pabalik-balik ka doon sa BIR, hindi po basta-basta. So bago po tayo kumuha ng ating permit, kailangan dapat mayroon po tayong TIN number, yung identification tax number natin. So mahalaga po yun. Hindi po tayo makakapag-register sa DTI kung wala po tayong identification number, yung TIN number na tinatawag. So marami pong tinatamad mag-asikaso ng mga dokumento ng kanilang business permit. Pero ito nga po ang sinasabi ko sa inyo guys, kung gusto mong maging legal, kung gusto mong palakihin yung business mo, ay dapat meron kang permit. Kasi halos sa tabi-tabi na yung mga sari-sari store, pwede kang ireklamo o pwede kang tawag nito, puntahan ng magtatax map. Dito sa amin guys is isang beses sa isang taon mag-iikot yung mga LGU, titignan yung mga business permit mo kung kumpleto at saka pinapaalalahanan yung mga bago na kailangan kumuha ng mga permit na. So, ayun guys, ang masasabi ko kung busy-busy kayo at isarado nyo yung tindahan nyo, hindi nyo pa tineterminate yung permit nyo, tuloy-tuloy pa rin guys yung inyong book of account, tuloy-tuloy pa rin yung transaction nyo. Pagka first quarter, second quarter, third quarter, ay kailangan nyo pa rin guys mag-file sa BIR. So kahit wala pa, kahit nakaklose yung inyong tindahan. So ganun po talaga ang lakaran sa business. So hanggat hindi nyo sinasara, hanggat hindi kayo nagpupunta sa BIR na i-close nyo yun, ay gumagana at gumagana pa rin yun. So shout out, shout out sa inyong lahat <laughs> sa mga nahihirapang kumuha ng business permit, lalo-lalo na po ang January, napakahaba ang pila. So alalahanin po natin yung sakripisyo ng mga negosyante. Talagang pumipila, napakaraming dokumento na hinahanap. So ganyan po talaga guys, kailangan pa natin magpa-medical, tawag nito, kumuha ng x-ray, yung SSS natin, yung pag-ibig natin, ay kailangan din po natin yang maaayos guys dahil kailangan po yan. So mahirap po ang isang makapagtayo ka ng isang business tapos uutangin lang. So ingatan po natin yung pinaghirapan po nating itinayong business. Kaya sana po ay mayroon po kayong napulot na tips na kung hindi mo pa kayang kumuha ng permit at maliit pa yung business mo, at sa ano ka muna kumuha, barangay permit ka muna. Tapos magiging ano ka muna, maging maingat ka muna guys. Ito naman yung guys yung ating use na resibo sa ating BIR. So ito yung nagamit na natin na tawag nito, yung resibo. Yung original ay naibigay na natin sa customers. Tapos pagka hindi humingi si customers ng resibo ay gagawa mo na lang siya ng resibo guys para mayroon kang may transaction sa isang araw. So napakahalaga po na huwag po nating iwawala yung ating mga resibo, yung mga napagkagamitan po natin. So ay kailangan pong tawag nito, kailangan po tayong mayroon po tayong may ipakita kapag nag-tax map si BIR sa ating tindahan. So ayan yung ating nagamit na ng ngayong taon. Ito naman guys yung ating book of account. So ayan yung ating mga annual income tax natin. So ito yung manual income tax natin. So quarterly income tax yung pinapile po natin sa every quarterly dun sa BIR. So ito, ino-audit din to guys yung ating mga dokumento. So dapat magiging masipag po tayo sa pag-aayos ng ating mga dokumento. So yung ledger natin at saka to, columnar. Marami pong nagtatanong sa atin, yung mga hindi po marunong mag tawag nito, marunong mag fill up dito sa ating columnar.
Diba?
Ano yan?
Sukat ko muna dito.
Ano yan?
Pinutod.
Zebra, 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 lini,
Babalik ko. Kailan mo binili ito?
At tila daw.
tung lang.
Ang dami langgam. Ang dami langgam ito.
Magtakbo ba tayo?
Ang daming langgam doon. Anong ipapalit natin?
Ito.
Mani, mani!
Ito lang.
Mani?
Mais, mais! Prete pakis!
Anong galing ito? Ba't ang daming?
Tapos may isang sister.
Pa!
Ang gulo mo ito.
Hotdog!
Sino magsisigarilyo? Bawal ka pa manigarilyo, ha? Sino maninigarilyo?
Manigaryo?
Bata ka pa. Sino yung magpapabili ng sigarilyo?
David.
Anya nga, anya manigaryo?
Kuya mo?
Oh.
Anya manigaryo? Ah!
Ano yan? Ano yan?
Awan hotdog.